Zero.
Oh, Taguig, Taguig.
Yung ano mo?
Gusto ng anak ko si ulam sisig.
Malaking shampoo pa lang.
Nabili mo? Nabenta mo?
Bayaran ko na to. Isa lang na bayaran ko.
Yan.
Bayaran ko na yung dalawa.
Baboy. Sige, lagay mo baboy.
Bayaran ko na yung
Dalawa.
Ito pag may hena.
Magkano binta mo niyan?
Binigay ko lang ng ano, 75.
Ito ba bayaran mo pa? Babasahin ko ha, glass.
Yan. Eh, request sila, oh. Tapos lagyan natin 5 itlog.
Isa at kalahati. Ang princess, isa, 10.
Sibuyas, siling green, mayonnaise, kalamansi. Yan. Baboy, yan.
Ang apple, tatlo, saka kalahati.
Yan, masarap po yan. Lagyan mo rin doon, oh.
Yung golden, 50 piraso.
Pasensya na, may nagre-remit sa amin eh, sa paninda namin.
Isang tea, isang bandi,
Naririnig eh. Yun, oh. Yan.
isang matukin, isang button,
Lagyan mo rin doon, oh.
dalawang yelo,
Ito, dalawa, oh. Halaluin mo kasi. Yan.
isang yelo, saka dalawang
Yan yung anak kong isa. Yan, ang nagluluto, oh.
kaya ulit ko na nabinta mo ha. Lagyan mo ng 5 kalahati nito.
Haluin mo maigi. Lagyan mo rin doon, oh.
Red, tatlo, saka kalahati.
Lagyan mo rin doon para yan.
Ah.
Bara, wala. Wala.
Wala bara, pag balik ko dito.
Kaputon.
Wala rin ka.
Wala.
Halo-halo.
Kape.
Ay, aray ko.
Wala, wala. Mami, wala.
Dito, lagyan mo rito rin, oh.
Wala.
Oh.
Lima isa. Ito, wala. Wala, wala. Bati isa. Isa isa. Toothbrush, wala. Ton, wala isa.
Ay, naka-record yan sa'yo?
Wala. Tubig, dalawa.
Naka-record na yan?
Oo.
Yelo, wala.
Ayusin mo kasi para hindi ka marunong.
Pan, tatlo pa yung span mo.
Lagyan mo rito, oh.
Sabi mo dito.
Ay, wala ka talaga. Hiwalay-hiwalay mo.
Pan, wala. Wala. Isang yelo.
Taguig-Taguig. Tinuturuan ko sa Taguig magluto.
Yelo lang yung bista mo sa yung
Taguig-Taguig na natin.
Oo. Yan, oh. Sige na. Naka-record yan, Ton? Yan.
Wala, dito pa yung nasa Taguig-Taguig si Ella.
Hindi ba pala ako ganyan?
Oh, lagyan mo muna yung sibuyas konti.
Wala oyster sauce?
Wala. Lagyan mo muna yung sibuyas konti.
Dapat may oyster sauce yan!
Ay, kinakamay ng inday ko. Oh, sige, sige.
May oyster sauce!
Mamaya na, mamaya na. Oh, oh, tama na yan.
Ken?
Oh, mamaya malagayin.
Ito yung muna.
Oh.
baka nalaga ba yan? Baka tigas yan.
Nalaga ko, day, ah. Kanami sini, oh. Ay, mga Ilonggo, oh. Kanami sini kauno, no? Oh. Na.
Kaya mo kita sa video, te. Ano ba yun, te?
Ulit, iwan. Kami,
Ay, ka nga.
Taguig-Taguig, hanggang dito na lang.
Ano ba yan? Ba't pa ako